For tonight's video mga kabagkat, magluluto lang tayo ng ulam na one, vegetables tsaka tokwa, tofu. Gigisa lang natin mamaya sa one, sibuyas. At heto na, ipiprito na natin yung tofu or tokwa para one, para mas masarap syempre kung prito, di ba? At ito naman talaga yung standard, prito muna natin, di ba? Kaya antayin lang natin na maluto tong dalawang one lang slice na tokwa. Luto na tong isang slice. Napakaganda ng kwan nyo, pagka golden brown niya. Heto na yung pangalawa, nilagay na rin natin. Uh, tip ko lang ho, ano, pag nagpiprito kayo, lagyan nyo ho ng kwan, asin yung mantika bago nyo ilagay yung kung ano man ang iprito nyo. Hindi ho tatalsik yun. Ganyan lang, kukulo lang. So yun ho, try nyo po para hindi kayo madisgrasya or makuha ng mantika. Napakainit pa naman ng kumukulong mantika. Okay na rin tong kanin. Napakaganda ng pagkaluto. Lutuin lang natin ng medyo maganda-ganda. Kasi pag hindi siya gaanong luto at hiniwan natin mamaya, madudurog lang yan. Kaya luto pa natin ng kaunti. Napakaganda ng pagka-prito natin. Cool down muna natin ng kahit mga three minutes para hindi mainit kapag hinawakan. Pag hiwain natin, syempre hawakan natin. Nalubog sa mantika yan, hindi sobrang init niyan. Cool down muna natin ng mga at least mga three to five minutes. Umpisa na natin magluto. Gisa na natin. Sibuyas muna. Tinanggalan ko na lang ng konting one mantika. Dito din ako nagprito kanina ng tokwa. Sunod na natin tong one gulay. Maraming gulay. Masarap pag marami. The more, the merrier. Kabagkat. Halo-haloin lang muna natin. Yan lang ang rekado. Oh, napakasimple, di ba? Soy sauce lang, tsaka magic sarap. Lagyan na natin. Kunti lang. Parang kang nagluluto lang ng kwan chop suey. Yung kaibahan lang, siyempre hindi karne yung ginamit natin o kaya ay atay. Tokwa ang ginamit natin, gagamitin natin.
Sunod na rin natin to, magic sarap. Para lalong sumarap. Diba? Diba kabagkat? Lagyan lang natin ng tubig. Kaunti lang. Para one, may may kuwan pang luto dun sa medyo matitigas na kuwan, gulay. Hintayin lang natin na kumulo ng kaunti. Lagay na natin tokwa or tofu. Ayan, no? So, heto na, oh. Pwede nyong subukan to, fifty pesos lang to. thirty pesos yung gulay and then twenty pesos na tokwa. May masarap ka ng ulam na napaka-affordable, sustansya pa. So, thanks God sa masarap ulit na ulam na ibinigay mo. Kain na tayo mga kabagkat. Salamat sa panonood hanggang sa muli. See you!